Member to ng M C G I. Ang sabi niya, bro, bakit ayaw niyo po magbuklat ng Biblia gaya ni Soriano para malaman niyo po ang masasabi ko po sa inyo, iisa lang ang nakalaman o nakasulat sa Biblia, kahit anong Biblia yan. Kahit Biblia niyo pa yan. Bro, ituro mo yung salita ng Diyos galing sa Biblia para marami ang nakakaalam ng mga miyembro nyo. Hindi yung nagsasalita ka galing sa sarili nyo. Nood po kayo ng Eli Soriano. Tapos basahin nyo po yung Biblia nyo. Malalaman nyo po kung sino nagsasabi ng totoo. Hindi yung nagtuturo na wala namang binabasihan. Tanungin nyo po, pari nyo, kung nasa Biblia yung mga sinasabi niya.
Ayan, so yan ang uh, comment niya. Ewan ko ba kung anong video ba itong naging comment niya, kapatid na Gabriel? Kung,
Probably, isa yan sa mga videos natin sa M C G I, yung mga ine-expose natin.
kasi nagtataka ako bakit niya pa sinabi na nag, magbuklat pa ng Biblia. Eh, nagbabasa naman tayo ng Biblia palagi kung si Soriano yung pinag-uusapan, di ba, Brother Gabriel? Eh, nakapagtataka ito, ano?
Opo.
Mali itong kanyang comment. Ewan ko ba? Ah, ewan ko ba?
Hmm.
So, kalokohan niya lang siguro yan. <laughs> Mali yan, ano?
Probably. Mm.
Oo. Eh, tapos sabi niya, kapatid na Gabriel, ano daw, si Soriano daw nagbabasa ng Biblia. Pero meron ako sanang ipapatugtog sa iyo sana na video, uh, yung tungkol sa ano, sa apostol, kapatid na Gabriel, na yung yung mga apostol daw, they died of natural death.
Natural death.
Ayun. Oo, ewan ko ba kung meron ka pa ba niyan sa iyong database?
Ah, eh, sige po, i-play natin.
Ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat. Upang
Dapat yung nakasulat, doon tayo matuto. Wala namang nakasulat na si, Pe, si Pablo ay pinugutan ng ulo. O kaya wala naman nakasulat na si Pedro ay pinako rin sa krus. Walang ganong nakasulat eh. Para ituro mo yan, matindi ang kawalan ng hiya mo. Walang hiya ka. You are a shameless person if you teach things which are not in the Bible. You are practically making people believe in things which God do not want them to believe. Because according to the Bible, ye may learn in us or by us not to go beyond what is written. There is no single verse in the Bible that says that Peter was crucified. And there is no single verse in the Bible that will tell us that all the apostles were maltreated, all the apostles are were, were beheaded. No, most of the apostles, I believe, died of natural death. They are not victims of cruelty. I believe that.
Oh, yan na. O, yung Itong nag-comment na ito, o ibalik mo kayo kay Soriano. Kasi sabi ni Soriano, ipakita nga natin sa screen, ito yung nakakatawa eh. Sabi niya, hindi daw mababasa sa Biblia na si Kristo, na yung mga apostol, namatay or pinatay sila. Ano? Yung mga apostol, eh, pinatay.
Hmm.
Hindi daw mababasa sa Biblia. Hindi ba mababasa sa Biblia na si Pablo ay pinugutan ng ulo, si Pedro ay pinako sa krus. Wala daw ganon. O, di ba?
Opo.
Pero ang kanyang susunod na pahayag, sabi niya, most of the apostles, I believe, died of natural death.
Ay, <unintelligible> mm.
O tignan mo, kinontra niya yung sarili niya. Bugok na Soriano na ito, kinontra niya yung sarili niya. Bakit? Eh sabi niya, dapat mabasa sa Biblia. Eh saan ba sa Biblia mababasa na yung most of the apostles died of natural death? Eh I believe lang, oh.
Of natural death, hmm.
I believe lang, kalokohan yan. O, di ba? So dapat magbasa kayo ng Biblia nyo, mga taga-M C G I. Yan, harap-harapang panloloko yan. Nasa Biblia ba yung sinasabing yan? Naku, mali yan. O, di ba? Tapos i- ituro nyo sa amin ngayon na dapat kami magbasa ng Biblia.
Magbasa ng Biblia, oo.
O, mali. Mali kayo dyan, mga taga-M C G I. Ano? Kayo ngayong hindi nagbabasa ng Biblia. Yan ang totoo niyan. Kasi yung ginagawa nyo, kasi nagbabasa si Soriano eka ng Biblia, eh, yun ang kino-consider nyo na nagbabasa rin kayo ng Biblia kasi si Soriano nagbabasa ng Biblia.
Hmm. Nagbabasa ng Biblia.
Mali. Mali po yan, mga kapatid. Dapat kayo mismo, magbasa kayo ng Biblia. Kung mabasa nyo sa Biblia, kagaya nito, basahin natin yung twenty-four Gs ng Mateo, kapatid Agap.
At kung magkagayo'y maraming mga titisod at mangagkakanuluhan ang isa't isa at mangagkakapootan ang isa't isa.
O yan, nagkakapuotan ang isa't isa.
Isa't isa.
O yan, nakasulat sa Biblia. Ngayon, iatras natin sa otso hanggang nuwebe. Basahin nga natin, kapatid Gabriel.
Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Kung magkagayo'y ibibigay kayo sa kapighatian at kayo'y papatayin at kayo'y kapopootan ng lahat ng mga bansa. Ayan, bansa pa pala. Dahil sa aking pangalan. Eh, kaburnok, hindi na niya, no?
O yan, klarong-klaro yan, kapatid na Gabriel. Oh. Sabi dito eh, kung magkagayo'y ibibigay kayo sa kapighatian at kayo'y papatayin.
Hmm.
Ayan, klarong-klaro.
Hmm.
O eh, sino ba yung kinausap dito ni Kristo? Di ba mga apostol?
Opo, pangunahin sila diyan.
O, ibig sabihin, o, ibig sabihin, sinabihan ni Kristo na yung mga apostol, sila ay papatayin.
Mm.
Eh, bakit niya sinabi na, eh, bakit niya sinabi, Brother Gabriel, na all of the, most of the apostles, I believe, died of natural death?
Papatayin.
Wala sa Biblia yan.
Natural death.
So, para sabihin, sabihan niya tayo na tayo daw hindi nagbabasa ng Biblia, ay nako, mali po yan.
Mm. Tinuturo pa Pa tayo.
Kalokohan yan, ano? Eh, nagbabasa nga tayo ng Biblia para mapatunayang mali si Soriano. Eh, paano niya nasabi na, ano, na hindi daw tayo nagbabasa ng Biblia, di ba?
Mm.
Siguro yung gusto niyang sabihin, eh, dapat, eh, paniwalaan mo na lang si Soriano. Parang gano'n na lang yung gusto niyang sabihin.
Yun nga, oo, oo.
<laughs> Di ba? Yan ang masaklap. Mali po. Si Soriano, bulaang mangangaral yan eh. Bakit kami maniniwala sa kanya? Di ba?
Hmm, hmm.
Oo, tapos sabi pa niya, tanungin mo po, pari niyo kung nasa Biblia yung mga sinasabi niya.
<chuckles>
O eh, naniniwala ba kami ng mga Katoliko na dapat lahat ng mga sasabihin namin nasa Biblia? Eh, wala naman ganun sa Biblia eh. Hindi mo naman mababasa ganun eh. Walang ganun. O, binatayan nga kanina ni Razon, pa- panoorin nga natin muli. Unang Korinto four six, nagbasa pa siya eh. Panoorin natin ulit.
Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat upang
Dapat yung nakasulat, doon tayo matuto. Wala namang nakasulat na si, Pe, si Pablo ay pinugutan ng ulo. O kaya wala naman nakasulat na si Pedro ay pinako rin sa krus. Walang ganong nakasulat eh. Para ituro mo yan, matindi ang kawalan ng hiya mo. Walang hiya ka.
Sandali lang ha. O sabi niya dito, eh wala namang nakasulat na si Pablo ay pinugutan ng ulo o wala namang nakasulat na si Pedro ay ipinako din sa krus, no? O yan ang sabi niya. Pero yung sinabi niya kanina na most of the apostles died of natural death, hindi mo naman mababasa sa Biblia din.
Hmm, tama po yun.
O, e paano ngayon yan? Eh anong tawag ni Soriano sa sarili niya? Balikan mo ngayon sinabi niya. Ano daw? Ano daw kanina yung sinabi niya? Ang sabi niya, walang hiya ka.
Shameless person.
Ayan o, sabi ni Soriano sa sarili niya, walang hiya ka. You are a shameless person if you teach things which are not in the Bible. Eh, ito talaga si Soriano. Siya pala yung walang hiya.
Yun lang.
Walang hiya siya. Yan ang lalabas.
Opo, Ka Burnok.
Di ba niya na-realize yun? Biruin mo. Mababasa pala sa Biblia, Mateo twenty-four nine hanggang ten. Ano? Nandun eh. Yung mga apostol, sila'y papatayin. Yun ang nakasulat. O, di ba? Eh, ayaw niyang tanggapin yan. O ngayon, tapos sabi niya, walang hiya ka, you are a shameless person. If you teach, sabi niya, if you teach things we are, which are not in the Bible, shameless person ka daw, kung yung itinuturo mo, hindi nakasulat sa Biblia.
Person.
Eh, bumalik kay Soriano yan, Brother Gabriel. Yung itinuro niyang, sabi niya, most of the apostles, I believe, died of natural death. Kanyang belief lang yan, Brother Gabriel. Di naman nakasulat sa Biblia yan, Brother Gabriel. Sabi pa niya, oh, they are not victims of cruelty. Ay, naku, saan ba yan?
Cruelty.
O saan ba yan nakasulat sa Biblia na yung mga apostol hindi victims ng cruelty? Sige nga. Klaro naman doon sa Mateo twenty-four nine, kapopuotan sila ng lahat ng mga bansa. Klaro-klaro nakasulat naman doon. Sila'y papatayin. Ayan o. At kayo'y papatayin.
Hindi ba maliwanag yan? Di ba cruelty yan, Brother Gabriel? Ay, oh, kaya yung sinabi ng nag-comment, ay nako, bumalik kay Soriano.
Opo, cruelty yan.
<laughs> Si Soriano yung sinabihan mo, hindi kami. <laughs> Di ba ganun yun?
Yes, yes.
Oh, kaya nga tawa.
Di tayo guilty dyan. Mm-mm.
Oh, di ba? Tapos sabi pa niya, yung mga pari daw eh. Ayan oh, tanungin niyo po mga pari niyo kung nasa Biblia ang mga sinasabi niyo. Eh, hindi kami naniniwala sa Bible alone. Kasi hindi naman Bible alone dapat eh. Basahin natin yung unang Timoteo tres kids.
Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at saligan ng katotohanan.
O, di ba? Yung Biblia ba ang haligi at saligan ng katotohanan? Kaya pwedeng dapat Biblia lamang? Hindi po ganun. Yung iglesia ng Diyos na buhay, yan yung haligi at saligan ng katotohanan. So, kailangan i-prove nila na sila yung iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Eh, hindi naman sila eh, kasi nakianim nga lang sila. O, di ba? Eh tayo, mapu- mapapatunayan natin sa Iglesia Katolika na si Kristo yung nagtayo ng ating iglesia.
Hmm.
Diba? Yan ang kasing ayaw nilang tanggapin eh, na yung Iglesia Katolika ay ang iglesia na itinayo ni Kristo, kapatid na Gabriel. O, di ba? So, nasa kanila ang burden of proof.
Amen.
Yan. Yan ang uh, ano dyan. Sa totoo lang, nasa kanilang burden of proof, patunayan nila na sila yung itinayo ni Kristo na iglesia. Kasi si Kristo, katotohanan siya eh. Juan fourteen, fourteen sais. Oh. So dala-dala ng iglesia yung katotohanan na yon na galing kay Kristo. Unang Timoteo tres kinse. Ayun. So lumalabas, hindi kami Bible alone sa Iglesia Katolika. Kaya kung ano yung sasabihin ng pare, it's either galing sa Biblia, galing sa tradisyon ng Iglesia Katolika na interpreted ng magisterium ng simbahan.
Magisteryo. Amen.
O, yun. So yun po, yun. At uh, itong si Soriano, eh, para sabihin na si Soriano lang, si, Sor- si Soriano yung magaling sa Biblia. Naku, kalokohan. Puros out of context yung paggamit ng Biblia. Puro sa uh, wala sa historical background, walang uh, biblical hermeneutics, o di ba? O. Ngayon, patay na si Soriano, baka may mag-comment na naman dyan na, eh, bakit patay na si Soriano? Doon kayo lumalabas. O baka gano'n na naman mababasa natin. O, di ba? So, paulit-ulit na lang yan.
<laughs> Hmm.
Sirang plaka na lang yan. O, yan na lang ang masasabi ko, Brother Gabriel. Yung mga comment kagaya nito, pagtatawanan na lang natin yan, ano?
Ayan, sa mga kapatid kong Katoliko, naging malinaw sa inyo itong, ah, sagot namin ni Ka Burnok regarding dito sa comment na itong isang probably panatiko ng M C G I. Ayan. So, Again, hindi tayo Bible alone at ang ating interpretation sa Biblia ay hindi nakabatay sa isang tao lang. Ayan ha. Nakabatay tayo sa the Living Teaching Office ng simbahan, which, which is ang Church Magisterium. And when we say Church Magisterium, ang pangunahin na nag-handle po dyan, walang iba kundi ang mga obispo ng ating simbahan sa pangunguna po ng ating Santo Papa. Okay? So, ayan po.